Holographic glass house.
Mirror maze.
Mirror maze.
Pasok ka na.
Parang nakakaano, nakakalit, nakakali, ano, nakakalito.
Nakakatakot. Picture kita dyan. Dali.
<laughs> Nakakalito.
Picture kita. One, two. Eh. <laughs> Pasok ka sa loob.
Pasok sa loob na
May meron parang ang nasa ano.
Takot siya eh.
<laughs>
Sabi niya.
Baka mauntog ako eh.
Uy, oo nga na. Love, videoan mo, love.
Ala. Ala, ala. Saan ang pintuan?
Mamaya, hindi tayo makalabas. <laughs>
Ala.
Uy, dali, diretso.
Uy.
Ala. Saan yung pintuan? Hindi ko makalabas.
Uy.
Si Mami.
Hindi, huwag kayo titingin sa salamin. Dito sa daanan kayo tumingin para makita yun.
Parang kasing daanan lahat, no?
Love, saan ka na, love?
Dito lang ako. Wala. Huwag kayo magpapa, ano.
Magpapa, magpa,
Palabas na to eh.
Palabas na.
magpapalit lang.
Wala. Nakala, akala ko talaga doon yung daan. <laughs>
Ah. Uy, dali. Ayun, picture tayo dyan. Oh, dali.